Good morning, guys. Nasa Colon kami, guys. Ayan, gala-gala kami, pati alaga ko, mga guys. Pagsamantalahan din namin ang mga araw namin dito sa siyudad, mga guys. Bago man lang kami bumalik ng bukid. Ayan, guys, tahimik pa ang paligid, guys. Wala kasing pasok, mga guys. Okay guys, thank you for viewing.